What's up guys? Punta tayo ngayon ng Kapemoto sa Tagaytay. Biglaang ride lang. Tanggal kati tayo kasama sila Jobs pati si Doc. Let's go! Lumagpas ng Santa Rosa. Yun, no? Paano pasok? Moto. Yun, sarap. Thank you, ate. So guys, punta muna tayo dito sa may McDo sa harapan ng Robinson para i-meet yung mga ka-ride natin. Dito ang meet up namin eh. So medyo traffic ngayon. Daming tao. Kamusta kaya papunta ng Tagaytay? <laughs> Good luck! Tanggal kati pa more! So yan, Robinson na tayo dito. Kaharap na ito is McDo. Doon ang meet up place namin. Tatlo lang kami. Yun, dito na tayo sa McDo guys. Hintayin natin sila Jobs pati si Doc Jerry. Medyo feeling ko na traffic sila eh. So guys, andito na si Doc pati si Jobs. Gear up lang kami. Sasalubungin namin yung traffic. Nag-record ako, Doc, ha?
Ah, okay, okay.
Narinig mo ba, Doc?
Recording started.
Ah, yan, yan, yan. Para masaya.
Di rin umaandar sa motorcycle eh.
Yan, Doc, pasok ka dito. Alright. Yung ano, Doc, yung, yung bago mong motor, na-try mo na sa traffic, Doc?
Ah, oo. Ang daling isingit, pero yun lang ang reklamo ko dyan. Mainit.
Mainit nga daw, sabi.
Ngayon lang ako nagkaroon ng motorsiklo na di radiator. Bukod doon sa Vespa ko.
Oo, oo, oo.
Kasi Vespa ko di radiator eh.
Oo.
Mainit pala bu ganun, pero hindi naman ako masela, hindi naman ako ang tao eh.
Oo, oo, oo.
Eh, ma- mas mainit yung ano. Hindi sabihin yung Harley talaga sunog ang yagbolts mo doon.
<laughs>
Pero ito, sunog yung ano mo, yung tuhod.
Pag lalo na pag bumuga ang radiator fan, no?
Oo. Kumbaga, nag-i-enjoy ka naman eh, di ba?
Talaga, talaga.
Hindi naman lahat ng, kumbaga, para pag nakita ko sa motor eh, hindi lahat ibibigay sa iyo eh.
Oo.
Di ba? Susunod ako sa'yo.
Sige, Doc, ikaw, hataw. Yan. Ikaw ba, Doc? Kamusta ka sa year-end ride natin? fifty fifty pa.
Hindi naman fifty-fifty. Gusto ko lang kasi sana yung ano, yun ang daling ko yung ayam.
Ano? Ah, sa bagay. Oo nga, no? Para ma-break in na.
Oo. Magkaroon ka lang naman ng O R C R na mapapakita ko kahit wala pa yung plate number, okay, goods na yun, di ba?
Oo, tama, tama. Basta may papel lang.
Oo, eh kaso yun nga, hanggang ngayon, wala pa akong papel ni ano ng O R C R. Dahil pa nagkaroon niya, putsang ina, panay hataw ko niya.
<laughs>
Hindi kaya sinabi ko sa iyo kanina na, ano, gusto kong magbenta kasi Para kung ano, para makakuha ko ng ano, parang gusto ko mag-versus eh.
Ah, talaga ba, Doc, yung sinend mo sa G C? Panalo yun. Sarap nun, yung Versys na bago. Alam ba, Doc, yung, yung, yung parang ano, yung supercharged din?
Eh, pwede rin naman, di ba? Kaya lang, ako naman, di naman ako pinipigilan ng asawa ko. Napaka-supportive nga ang asawa ko eh. Parang ako lang na lang yung nahihiya.
<laughs> Ilan ba, Doc, lahat ng motor mo sa bahay ngayon? Kasama yan? Anim?
Oo.
Oh, oh, medyo madami nga yan. <laughs>
Isang ano, isang scooter.
Ah, okay, okay. Medyo marami na nga yun. Tapos, ikaw lang, Doc, ang nagmomotor sa bahay nyo?
Oo, ako lang.
<laughs> Etong Z H two, Doc, kahit ano to, kahit medyo traffic, kahit supercharge, hindi ko nararamdaman na nagiinit to. Kala ko nung dati, mainit. Eh, wala.
Nagagandahan ako dyan. Kaya lang eh, alam mo yun, parang ang sarap eh, oh. <laughs> Parang sarap ng motor mo.
<laughs>
Totoo lang.
Tsaka ano siya, Doc, kunyari, kunyari naman ayaw mo nung walang ya siya, ililipat mo lang siya sa rain mode. Kahit anong piga mo, hindi talaga siya bubulusok.
Eh, pag yung, yung the usual rider mo, yung ano lang, yung road mode, malakas pa rin.
Medyo, medyo. Ito, gamit ko, sport mode ngayon eh. Medyo ano siya. Pero, kabisado ko na kasi yung ano niya, yung bulusok niya. Kaya, lagi lang ako naka-sports mode unless naulan. Doon lang ako nagpapalit.
Ang kukunin ko dapat yung ano eh, is Triumph, Triumph na Speed Triple. Ginamit ni Gal Gadot sa anong pelikula yun, Heart of Stone ba yun? May ano siya, kulay pula na yuko.
Oh.
Eh kaya lang puta, kinabahan ako. Gawa ng uh, one hundred seventy-eight horsepower ba yun?
Puta, malakas yun ah. <laughs>
Kaya nga, tapos yung formahan pa eh, masubsob pa sa motor mo.
Ayun lang. Ito, nakatayo eh.
Tapos yung ano niya, yung gulong niya, pang ano, pang tar talaga. Kaya sabi ko, tangina, parang ayoko to ah. Maganda pag forma, pero sabi ko, tangina, parang hindi ako pag-enjoy dito dahil lagi yung iniisip na, puta, mag-iingat ako, mag-iingat ako.
<laughs> Pero Doc, yung Versys, nai-imagine ko sa'yo, bagay sa'yo eh. Sa tindig mo, yung Versys.
Kaya nga eh. Kahit ano eh, kahit, kahit second hand lang ba, okay na sa akin. Si Jules ba nasa? Nasa unahan natin, nasa likod.
Nan nasa likod yata.
Okay.
Sarap din eh. Oh. Feeling ko malamig sa Tagaytay ngayon eh.
Sarap mag-rides pag gabi.
Oo, Doc.
Parang katumbas din ng madaling araw ng umaga. Nagpakabit ka ba ng off-site?
Wala, Doc. Hindi pa ako nakakapagpakabit. Oo.
Talaga ano lang, stock lang.
Oo, pangit ng ox ay ng stock light na ito. Siguro mga next year pakabit ako. Kahit yung ano lang, yung T D D. Ang mahal, ang mahal ng mga G R eh. Kanan tayo, Doc ah. May hazard dito.
Opya. Before pandemic, Doc, wala pa masyado mga motor eh, no?
Ha?
Nung before pandemic, hindi katulad ngayon.
Sakto pandemic ako bumili ng motor, pati nagkahilig sa motor eh. Takot at takot ako dahil magmotor. Kasi si Airpat bumili ng uh, China na underbone ng two thousand four.
Oo. Oo.
Parang ano ako nung graduating ako med student. Eh, hindi naman ako marunong magmotor, pero marunong ako magkambyo ng ano, ng manual. So sinubukan ko sa motor. Ang problema na target fixation ako, hindi ako ma- hindi ako marunong gumamit ng preno.
Oo.
Sanay ako na nakabisikleta, so ginamit ko pa preno. Foot brake, kasi talagang paa. Sinilas kat.
Oo, oo, oo.
So tayo na yan. Nabangga ko yung kapitbahay namin sa may ano, sa may Remarville.
Paano, ano nabunggo mo, Doc? Tao?
Tao.
O, ah, talaga? <laughs>
Ano pa, bagong cabbage yung na-bypass. Tangina na.
Ah, talaga? <laughs> Ah, okay.
Oo. Sinalo ko na lahat ng mura. Minura ako. Eh, nung nagpakilala ko doktor, medyo bumait.
Okay.
Pasensya na raw ako at namura ko siya, namura daw niya ako. Sabi ko, oh, okay lang to.
<laughs>
Sabi ko, kasalanan ko rin naman. Kaya natakot ako magmotor doon. Kaya nung nahilig ako, nag-Honda muna ako eh. Honda training ng three, ng three days.
Ah, okay. <laughs>
Up, up, still raining ha, baka madulas to.
Okay, okay.
Pag ganyan, nagka-throttle off ako eh.
Kahit nga, Dok, sa mga ano eh, sa mga pintura, yung mga paint na yan, nagta-throttle off ako pag ano eh.
Madulas yan pag ano, lalo na pag basa, di ba?
Oo, oo, kaya throttle off ako dyan pag lalagpas ako sa ganyan. Mahirap na. Doon sa Kapemoto, Dok, may mga ano doon, kung nagugutom ka, may pasta, may mga pagkain pa yata doon, tapos kape.
Kape, kape talaga ang gusto ko.
Oo, ako doon, kape lang ako.
Kaliwa tayo, di ba?
Diretso pa, oh, kaliwang side.
Dito, kakaliwa na tayo rito.
Oo, tama, tama, Dok. Grabe yan ah, parang forty minutes tayo sa traffic. Mga forty to fifty minutes tayo kanina doon.
Yan, dyan ka sa kabila. Ah,
Okay, okay. Okay.
kasi si Jobs.
Nan eto, eto, nakalabas na rin, Dok. Dito kami sa gilid. Ay, yan ka na rin pala. O, tara.
Sige, hataw, hataw.
Buwang ba tayo dito? Okay. Okay. Ang daming Christmas Lights. Ayan na. <laughs> Naku! Ang traffic! Libre yata sa kanan eh. Oh. Lipat tayo dito, Dok. Tasingit na lang tayo dun sa dulo. Ayan, tusukin ko na dito. You know, Jobs in the house. Yun. So guys, calax na tayo. Medyo tinraffic tayo kanina. Medyo traffic-traffic. Magpapasko. Time check tayo guys, seven twenty. Lahat ng tao medyo busy ngayon sa ano, sa kalsada at mga pupunta at mga namimili. Yun, let's go. Nasaan na ba si Jobs? Ah, wala pa. Nasaan na si Jobs? Hindi kaya lumagpas si Jobs? Nauna sa atin yun eh. <laughs> Wala eh, oh. Nauna pa tayo. So guys, what's up? Dito kami ngayon papasok ng calax. Lumagpas lang si Jobs. Iniintay <laughs> namin si Jobs dito sa may rotonda. Waiting lang kami dito.
Meanwhile.
So guys, andito na si Jobs. Lumagpas si Jobs. <laughs> Lumagpas ng Santa Rosa.
Santa Rosa, Santa Rosa Carmona.
Tapos pabalik, lumagpas ulit. <laughs>
Santa Rosa, tapos Carmona, tapos Greenfield.
Santa Rosa, Carmona, Greenfield. Marami yatang pantol gate to si Jobs eh. <laughs> So guys, tuloy na ulit kami papuntang Kapemoto. Dito na kami sa ano, sa entrance ng calax. Okay ka na, Doc?
Ox na. Lead the way.
Let's go.
Ay, sarap sana magdala ng X three, ah, ng ano, Insta three sixty.
Yun nga, Doc eh.
Kaya sabi ko kasi madilim. Baka walang makuha.
Woo, calax Gaming.
sixty minimum talaga, sixty limit.
Alam ko one hundred, Doc, ang limit eh. Siguro dito sixty lang muna. Tapos pag doon na sa padiretso, one hundred na yun. Yun oh, Doc in the house. Solid. Ano ba to? Pass through ba to?
Tuloy-tuloy na ba ito? Para pasto eh.
Mapipicturan ka niyan, Doc. Yun. Napicturan. Yun, nice. <laughs> <laughs> Sa ilan ni Jobs ah. So guys, calax kami. Cruise control gaming tayo. Pagod yung kamay ko dun sa ano, sa traffic kanina sa Las Piñas. At least dito makakapagpahinga tayo. Eh, may speed limit din kasi dito eh. You know, si Jobs. <laughs> Solid, solid dito. Night ride.
Saan tayo silang proper?
Oo, oh, Doc, silang proper.
Okay, okay.
Silang one point five.
Gusto kong bilisan, kaya lang baka ma-radar tayo, ano?
Parang tumatago sa jacket yung lamig ah.
Ah, lamig na, no? Halatang ano na eh.
Oo.
Oh, subukan si Joe.
Oo, maano yan. Alam na ni Jobs yan. <laughs> Alam pero lumalagpas eh, no? <laughs> Ang dami niyang iniikot eh. Lagpas ng ano ng calax. Sa pabalik, lagpas na naman ng calax. <laughs>
Yun, sakto.
Toll gate. Rolling. Yan, Doc, sa ano na lang, sundan na lang natin si Jobs. Tapos, kakaliwa. Ayun, parang wala naman traffic. Sarap.
Oo nga, no?
Oo, sarap, maluwag. So guys, Aguinaldo Highway na tayo. Woo! Lapit na. Chill ride lang kami kaya medyo matagal. Ang lamig eh, sarap. Sarap mag-ride.
Ganda ng kalsada, oh.
Sarap, sarap. Medyo malamig na eh. twenty-two degrees yung ano eh, oh, naka-register sa akin. Outside temperature, twenty-one degrees na. So guys, time check tayo. eight twenty-five na. twenty-one degrees ngayon dito sa Tagaytay. Sarap. Woo! Oo, medyo mapag na rin dito. Sarap.
Oo nga. Ganda ng ano, oh. May malaking parol, ah, may malaking Christmas tree.
Oo nga. Laki ng Christmas tree, oh. So guys, welcome sa Skyranch. Ganda, ang daming ilaw, oh. Yun, oh. Yan, Dok, ito na tayo. Etong gasolinahan na to. So, dito na tayo sa Kapemoto. Paano pasok?
Alright. Nice ride. Sarap. So guys, dito kami ngayon sa Kapemoto. Wala lang ilaw yung signage nila ngayon eh. Oh. So guys, dito kami sa Kapemoto. Yun, sarap. Ito may mga Amerikano, sarap oh, daming kape. Yan. Tapos may pastries din sila dito. Meron din pasta. Yan. Kapemoto. Ito guys, natunog na ano natin. Eto na. Ito. Thank you ate. You know, caramel macchiato. Thank you. Keso. Corned beef pandesal. Kay Doc, solid kape eh. Mm. Alam mo, nagdikit na ako dito eh. Ah, ito, ayun oh. Ayun. Mm, no? Doobiemoto. Dami, dami. Ito guys, mga gamit namin motor oh. K-Jobs na C F Moto na four fifty S R. Tapos, ito, Z H two. Tapos, ito yung kay Doc. Ito yung kay Doc oh. Bam, ganda. Ayan guys, konti lang yung motor dito sa ano, sa Kapemoto. Yeah, pero solid, lamig. Konti lang din yung tao, kala namin traffic eh. Semi-mafog lang konti, mahangin. Ayan, konti lang din tao dito sa Kapemoto. Ayan. Solid. Kape muna kami. So guys, paalis na kami dito sa Kapemoto. Solid, lamig. Ah, uh, gear up lang tayo. Guys, pagas lang kami dito. Ay. Pagas muna kami dito sa Shell. Katabi lang to ng Kapemoto. Para tuloy-tuloy na pauwi. Yan. Yan, full tank ninety-five. Ay, kuya na ba? So guys, tara, let's go. Full tank na tayo. Time check, ten twenty-four. Pababa na kami. Ang lamig, ang lamig pa din. Nung paalis kami ng Kapemoto, parang ano eh. Ah, padami ng padami ng tao. Sabi ni Jobs, usually napupuno daw yun mga alas dos ng madaling araw. So, nakapagkape na kami, okay na. Tanggal kate bago magpasko. Woo! Skyranch, oh. Dami pa rin tao. Kaya, intay na lang natin tong stoplight. Para sigurado. Hirap na nakasalamin, no? <laughs> Tinan mo. <laughs> Calax. Saan ba? Ah, ito na ba yun? Ito na pala, ito na pala. Oo. <laughs> Sinundan na tayo eh. Ano ba to? Okay na ba to? Ayun. Putik, ang lakas naman dito. <laughs> Parang konti na lang, basa na yung itlog ko. So guys, yun lang. Calax na kami. Woo! Inabot kami ng ulan. Lakas. Solid. Thank you. Thank you sa mga nanood. Thank you, thank you. Thank you, Doc. Thank you, Job. Nakaabot yung Makati. Let's go! Doobiemoto out! Napakaulan, Diyos ko!